Tama ba na kayo din yung nagsimula nung or close season, nung Tawilis Reserve, di ba? At nanggaling din sa siyensya kung kailan sila i-close.
Oo, yes.
Tama ba, ma'am?
Yes. Well, ang pinaka-basis nung pag-aaral ng NFRDI, meron naman talagang TVPL Management Plan na kung saan pinahahalagahan nila yung importance ng tawilis kasi siya nga yung flagship ng species, source ng livelihood.
Oo, main source na reserve. Livelihood.
Nakalagay dun sa management plan is to have a closed fishing season para nga mas lalo natin makonserve yung tawilis as well as yung reserve areas para mas lalong dumami pa sila.
Mm.
So, doon nag-focus ng research ang NFRDI.
Ayun.
Kaya lang kasi, yung management plan should have a science base.
Oh, desisyon, oo.
So, that's why nakapag-aral tayo, kailan ba talaga ang spawning season ng tawilis?
Kailan sila nanganganak?
Kailan sila nanganganak?
Oo.
Yun ang maging basis natin for the close season kasi we want them to reproduce muna bago sila hulihin.
Correct.
Kasi 'di ba ang problema natin is overfishing.
Correct, manganak muna.
So wala silang time kung hindi harvest ng harvest.
Oo nga. Oo. Oh, wala mo ng harvest.
So, during those times, March, April, doon natin nakikita doon sa ating reproductive study, sila mga buntis.
Oo.
Marami silang itlog natin.
Oo.
That is the best time of the year. That is the best time.
Yun ba apektado ng mga issue ng sabongero? Hindi naman.
Sabongero. I think hindi naman.
Kasi in place naman na yun, di ba?
Oo, in place naman yon. And for how many years na rin is nai-implement ng mabuti
Oo. Mabuti.
ng DENR, PAMB, tsaka LGUs around Taal Lake, yung pagko-close season.
Oo.
Ang magandang nangyayari kasi dyan is sumusunod yung mga tao. At ngayon nakikita nila na dumadami yung tawilis, tumataba, hindi dahil ng sabongerong nandyan, kung hindi, ibig sabihin ay nakakapag-produce sila ng marami na ngayon kasi nabibigyan sila ng time To reproduce more.
Ayun. <laughs> Sabongero. Oo.
Siguro naaapektuhan somehow yung pagbebenta. Pero I think ang mga fisher folk naman, continue pa rin sila sa pangingisda ng tawilis.